Yan mga kalapatids, buti hindi lumipad. Yeah. Ito naman, lagdaga sana mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, bibigyan natin to. At itong kabila pa. So yan, hihintay lang natin maubos yan mga kalapatids bago natin dagdagan. Para ano. At dito din tayo sa kabila. Eto, lugon din. Itong isang to, lahat naglulugon mga kalapatids. Ang bilis nila maglugon. Lalo na kung araw-araw din sila naliligo dahil naulan mga kalapatids. Sa ibang kalapatihan mga kalapatids, pabor na pabor sila sa ganyan, yung mga araw-araw, halos araw-araw naliligo dahil hindi naman nagkakasakit. Ano? Dumi. Grabe. Wala na. Wala na tayong ano dito mga kalapatids. Yan na. So tatob lang natin to. Bibigyan natin itong pagkain mga kalapatids. Para siguradong ano yun. Grabe.